Atubang sa tabi, atubang. Smile sa. O, kana. O, ikaw, Kuluna, smile. Smile. O, kana. O, di ba? O, masaya. Noong kailangan, magtulungan. So, ito na yung stocks natin. Nalagay natin sa loob. Itsura. Hi.
Hi.
Napagod, napagod. Dito na sa stock room.
Tubangan. Siga-siga na akong ilong, ha? Manager? Ah.
Stock namin, guys. Ayos ba? Yan lang muna sa araw na to. Bukas, maaga naman ulit tayo. Punta tayo ng Kidapawan. Bye-bye.